Ah, I take it.
Mas mura lang eh.
Yeah.
Maganda pa eh.
Oh, five bucks lang ito eh. <laughs>
Ay, mura lang na memory card niya.
Oo, oh, may memory naman ako eh. Bibilihan ko na lang ng charger. Oh, yeah. I take this one.
Ito same ba yun? Ah, Casio.
Ito, maganda Canon eh. Beautiful. Polaroid. Ah, yeah. You have pay?
Are you getting it now or you want to still go and shop?
Ayaw, ano sa'yo?
Okay. Um, what's your name?
Ano naman?
Oh. Okay, I pay.
Ay, yung case niya, oh.
I pay. I pay. I pay.
Ay, yung case, maliit.
Do you have a case? Ah, ten na eh. ten, ten. Okay.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Dito kami mga kaurag sa Goodwill. Yeah. Ito natin yung kami dito. Hi! Good morning. Ano daw?
Hindi raw pwede
Dito pwede to? Oh, okay. Eh, tapon natin. Sorry. <laughs> Sorry. Ubusin natin. Wala silang basura.
fifty off.
Diyos, oh, mga sale, oh. Oh, Boxing Day.
Sa ano, mga sarap mamila pag ganito. Yung sa Las Vegas.
fifty off. fifty off ten, di five na lang siya.
Oh, ano, ganda, oh.
Magkano?
fifty off pre, di five na lang.
Hmm. Ba?
Sa Las Vegas. Ang babae ito.
Ang dami mong babae dito, ah. Na ano, sale. Oh, may bata pa. Thirty cup. May leather. Oh. twenty-five. It's only twenty-five. Wow. Oh. Ayan. Ikot-ikot lang. Yeah.
Ano ba to?
Para pagbukas niya ng toolbox niya.
Oo nga alam.
<laughs> Eh, sarado mo siguro. Baka sarado mo muna. Ayaw, ayaw masara eh. Ayaw na. Pili ka na iba. Ayun oh, toolbox oh. Oh.
Ay, ano mo?
Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan, toolbox.
O pare, toolbox, dose.
Oh, ito, naghahanap daw siya ng toolbox.
Bibili ka ba? Ha?
dose lang.
Pwede, pwede.
Pwede na, dose lang yan. Oh.
Tama ba?
Ba?
Wala, kung ano man ito, dose lang.
Oo, mura na yan. Oh. Diba? May toolbox ka ngayon. Ito. Oh. Tama mo? Bitbitin mo na. Pag hindi mo binitbit ka, mabibitbit ng iba yan. <laughs>
Umandar kaya to?
Andar yan.
Mauwi sa Pinas.
Ayan, mga kaurag, ang dami oh. Uh, oh, second hand na nga lang. Pero pwede pa. Uh, parang value village lang siya mga kaurag, pero maganda. Maganda yung mga paninda niya, mga bag, medyo bago-bago pa. Pang ski oh. Oh. Yan.
Tauray. <laughs>
Ano? Oh, malaki-laki ah.
fifteen bucks.
fifteen?
fifteen, one five. Kasi yun.
Tama sa garahe mo yan.
<laughs> fifteen bucks.
Oh.
Bye. <laughs>
Ano sa speaker niya?
Eh, speaker, may speaker yan.
Ang problema nito, te, ako umaandar.
Ayun, speaker niya nasa gilid. Yung problema niya kung umaandar.
Ito, receiver. Oh.
Walang testingan.
Ayun, doon, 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 doon. Ayun, testingan doon.
Oh, may testingan doon. Hmm. Mumura naman yan. Ito, twenty bucks, oh. <laughs>
Apat na C D.
Oo. Galing ah. Ayan, may nadali ng isa, oh. Oh. dose.
Kuha ko ng ano, ng cart.
Dos. Ito. Nakakuha siya ng card para ano. Ikot tayo dito. Yeah. Mga bag naman dito, marami, oh. Sariwa pa ang amoy nito. Ah, itong area na to. Oo, oh, mga sombrero, mga kaurag. Oh. Ganda, oh. Jamaica nga lang ay. Pag sombrero talaga, naaakit tayo mga kaurag eh. Oh. <laughs> Oh. Mm, maganda. Para siyang Value Village, mga kaurag. Parang Value Village. Oh. fifty percent off. Medium. Ay, ikot-ikot lang. Yan, ito, ito isa na mamamakyaw to. Kumuha pa ng cart eh. <laughs> Kumuha pa talaga siya ng cart. <laughs> Talaga. Naka-cart na siya oh. Talagang mamakyaw to oh.
Mga school supply.
Oo, gaganda ng mga ano, pan-display mga oh, kaurag oh. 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 Ang cute ng mga pan-display oh.
Oh. School supply. Oh, may laro pa oh. Pang oh.
Drawing.
Naka-leather pa lalagyan. Diba? Oh, pang bike. Upuan. Bluetooth speaker.
Bluetooth.
Oh, speaker. Oh, diba?
Wireless speaker. Ito bago pa. Ang ganda.
Oh, maganda yan. Quatro. Hmm. Mga bago pa oh. Ano to? Parang pero hindi pa siya nabubuksan. I Q Bud Micro. Wireless Earbud. Oh, wireless earbud.
Ano yan?
Pang oh, Bluetooth din. Bago pa, three fifty oh. Oh, wala pa, di pa nabubuksan.
Tignan mo. Ah, mura yan.
Oh. Eh, di pa nabubuksan, eh, di mo pwede buksan.
Three bucks lang.
three bucks lang ba? Mura na. Ba, eh, kunin na natin to. Eh, papalay.
Yan, yan, yan.
Eh, earbud oh.
Ha?
I Q earbud. three bucks lang.
Oh, earbuds are good, ah.
<laughs> Diba?
Alcohol.
Diba? Oh. Ayan oh. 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 Diba?
Oo, oo, ayos.
Wow, ayos oh. Pwede na.
Pwede na yan.
Pwede na. Pwede, pwede talaga to. Ito natin lagay. Ah, ah, ah.
Yan dyan. Lagay dyan sa ano na.
It's gonna find a way.
Ito speaker oh. Ayan, may speaker. Ano yan? The travel, ay ba?
Humidifier.
Ah, di pa, ay pa. Ito, ano to? Oo. Pangkape.
Ha?
Oh.
Pwede.
Desk cooler pan. Oo ba? Oh.
Pwede.
Ba, calculator ah. ten.
Ito. Bago pa ito, no?
Saan yan?
Speaker?
Wireless speaker. Oh, Bluetooth, ha?
Good, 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 good. Ayos ah.
Alright.
Ah, ay, ano maganda.
Papalitan ko yung upuan ko. Malambot to. Meron pa, oh.
Eh maganda yung ano mo eh, yung maganda yung bike mo eh.
Meron.
Oh, meron to ba? Ayos ah.
Meron si ano yung Gary <clears throat> Gary Mering yan.
Pam ayos.
Ito pare, laki, oh.
Yun. Tama yung mga ukay-ukay boys. Ayan, mga <laughs> ganda ko dalawa. Oh. Kaya kita na rin kami. Ah, oh. Pare, oh, pang ano, oh, pang inspector, oh.
Saan ka?
Ayan, duck visor.
Pang?
Duck visor sa ano.
Sakyan?
Oo, oh, pagka maaraw,
Oh, oo nga, ano.
kakabit mo dun sa ano,
Oh, pwede.
four fifty.
Oh, pwede na yan. Ma, kaso kailangan ko malaki, mahaba.
Ito, naka ano yun, stretch. Tama-tama sa Tacoma mo yun.
Ah, tako. Wala tayong Tacoma, bes. Eh. <laughs> Eh, no, nakadali kami. Oo, oo, oo. Oh. Ay, si Edgar, naghahanap na siya ng short. Open short. Ayun. Ah, balik na naman. Babalik ka na naman dyan. Saan ka na pupunta dyan?
Hanap pa tayo ng maganda.
Ah, hanap mo maganda. Babanggain ka na naman dyan ni ano eh. Ni Manang eh.
Visit yan. Ang best, oh.
Ang cute, ang ganda sa bahay oh.
Pagka nasa sa bahay tayo yan.
Oh. Wow. <laughs> Michael Jackson oh. Ha? Ah, bes. Ano nakita mo dyan?
Meron ako na ispadan.
Ano naisipatan mo? Eh, hawakan ko to. Oo. Oh. Mga kaurag, marami rin siyang mga ano, at mga ganda pa oh. Hmm. fifty percent, kaya magiging ano na lang yan, kalahati na lang yan. Oh, maganda oh. Mga oh. Hindi kakasya sa atin yan. <laughs> Dapat yung malaki mga kaurag. Yung malaki. Yun ang dapat ang hanapin natin. Yan oh.
Everything is fine, everything is okay. Yeah, maganda. Yan, dito yan sa Goodwill. Goodwill. Mm. Punong-puno. Bagong-bago to mga ko. thirty seconds, bagong-bago itong Goodwill na to. Kaya hindi pa siya, ano, yung amoy ng store niya, hindi pa masangsang. <laughs> Kumbaga sa iba, eh, ano, maano na, may amoy na. Pero ito bago kasi kaya maganda pa ang ano, ang amoy ng store. Sa mga pantalon mga kaurag, marami rin. Yan, mamimili ka lang talaga kung alin yung bago, alin yung maganda pa. Pero halos karamihan na mga kaurag, eh, pwede pa. fifty percent off lahat. Lahat dito fifty percent. Yan, kung makakita ka ng twenty-five, edi fifty percent na yun. Eh, minus mo na lang. Ayan. Glass, mga glass, mga ganda, mga wine glass, mga kaurag, oh. Oh, oh, ang dami, oh. Oh, dandahan lang tayo, baka tayo, eh, ano. Oh. Oh, one dollar and fifty. fifty percent pa yun, di. <laughs> Ito ang ganda, oh. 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 Two dollars, ayan. Ayan, ang bigat nga lang. Ah, ang ganda. Yung mga tagay, oh, oh, pantagay, oh. Oh. Ayan, oh. One dollar and fifty. Oh, fifty percent pa rin yan. Ayan. Everything is fifty percent dito sa Goodwill. Ayan. Oh, ito ang ganda, oh. May gold sa ano, babaw. Four dollars. Oh.
Meron ano, poker.
Ano? Super.
Five, five bucks lang.
Na?
So, two fifty na lang yun.
Alin yun?
Mosa.
Hello.
Anything you want to see?
It's okay. Yeah.
Okay.
Hmm. Kodak. Mm.
Ito ko ano, no?
Ha?
Canon.
Canon. Hmm.
What that is only bracelet?
Yes.
Ah, oh, bracelet.
Ano?
Only bracelet.
Oh, ang ganda, oh. That's camera?
Yes.
Oh, small one.
Only bracelet.
Can you see this? Oh.
Portable, right?
Oh, ganda.
Hmm, baka maandar.
It's working?
Kunyari wala battery.
Wala. Hmm.
Nasaan ba yung on nito?
On, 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 on. On.
Ayun.
Oo.
Oo.
Oh. Ano pa?
Ayan na, maandar.
Oo, maanda.
No memory card, oh.
Ganda ah. Oh, good.
Yeah.
And it's half half price today.
Half price.
So
Only five bucks.
five twenty-five.
<laughs> Ganda ah. Oh.
Pwede yan, ah.
Pwede eh. Oh. Ganda.
Tapos,
Oh. Oh. Small one. Wala memory?
ala. A memory card. I need memory card for uh, the one.
Uh, put the memory card. Oh.
Ay.
Mm-hmm.
Yeah, no. That's the battery in the memory card.
Yes, this is battery for memory card here.
Uh. Oh. Wala. No charging wire?
Um, you'll have to buy that, I think.
Uh,
So you have to buy the charger.
what uh, size?
I need the...
Oh, the. Can I see? Can I hold it? Yes. Canon.
Very portable. Just put it up.
Good one, yeah. Good one.
So, do you want to get it?
Another, uh, ah, okay.
Can I look the one? The Polar. Polar.
Canon, mga kaurag, oh. Baka pwede na to, oh.
This?
Pang small one, pang vlog-vlog, oh. They have a video. I think they have a video. Uh, that only five bucks. Wow. <laughs> This is Canon.
I like the Polar. Five.
Wow. Ah, I take it this one.
Mas mura lang yan.
Yeah.
Maganda pa yan.
Oh, five bucks lang ito eh. <laughs> Ah.
Mura lang na memory card niya.
Oh, may memory naman ako eh. Bibilihan ko na lang ng charger. Oh, yeah. I take this one.
Ito same daw yan.
Ah.
Ah, Casio daw.
Ito, maganda Canon eh. Beautiful. Polaroid. Ah, yeah. You pay?
Are you getting it now or you want to still go and shop?
Ayaw, ano sa'yo?
Okay. Um, what's your name?
Bago yan oh.
Oh. Okay, I pay.
Ay, yung case niya oh.
I pay. I pay. I pay.
Ay, yung case maliit.
Do you have a case? Ah, ten nga ito. Oh. Ito yan, ten. Okay. Oh, mga shit. Oh. Oh.
Ayun, may grado.
May grado? Sinukat mo?
May grado.
Ay, ano, Ray-Ban? Oh, sayang.
Ayan, ayan.
<laughs> Baba, pwede ba siya? Pugi. Oh, da, eh.
Para tayong gangster ngayon.
Kaura, Ray-Ban.
<laughs> Ayun, Ray-Ban. Oh, Ray-Ban. Oh. Kulay green. Ganda. Oh, bagay oh. Yeah.
Tara.
Yeah, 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 Ray-Ban oh.
May, may grado.
May grado.
May grado lang.
<laughs> Bakit may grado? Baka dito yung walang grado.
Mm.
Mm, may mga grado yan. Oo, may nakalagay na grado. May nakalagay na grado yata eh.
Ito to may grado ito.
Oo. May mga, hindi, may mga nakalagay yata.
Ito, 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 pre. Eh, tignan mo, may grado. Dito pa lang makikita mo na.
Oo, ito. Mm, tsaka may nakalagay yata ang ano, grado. Kita mo, may grado. Mm, baba.
T-shirt naman, t-shirt.
Oh, pati ito, may grado. Ang lakas.
Yung sapatos to.
Mm, ganda ng sapatos eh.
Yung Lebron yun.
Malaki lang eh.
Yung bag, bag, bag.
Bag, bag.
C K, C K, C K C.
Ito. C K oh. Oh, bes, oh, C K oh. C K.
C K C.
Meron siyang
Ginawa mo yun. Diba?
ano?
Best, sa'yo mo na to, best. Pupunta ako dun.
Ah, sige. Sige. Mga kaurag. <laughs> Naabot na kami ng siyam-siyam dito. Ikot-ikot lang kami mga kaurag. At uh, nakabili na tayo ng camera. Hintayin lang natin sila. Ah, tapos meron pa tayong biniling uh, ano pa ba yung nabili natin? Ah, nawala na yung binili natin. Oh. Hulog na yung airbud natin. Ah, Oo. Ah, ayun. Kadali rin tayo ng airbud. Yun. Tapos bagong-bago pa mga kaurag, hindi pa siya nabubuksan. Ayan, three fifty lang. Oh. Try natin siya. Tapos, uh, mga barena. Bili rin tayo ng barena. Urag, ayun mga kaurag, uwi na kami. Ay, si Bes Olan yung ano pa. Sinamahan yung anak eh, pumasok pa sa loob. Yun, naghiwalay-walay na kami mga kaurag at uuwi na kami. Uuwi na ako dahil ang aking mahal na asawa eh, sasamahan ko naman mag-grocery sa Walmart. Yan, salamat, salamat. Diyos mabalos. Merry Christmas mga kaurag.